Hi guys! Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Salamat sa Diyos, sa buhay at sa mga biyaya na binibigay niya sa atin sa araw-araw. So ngayon, bisitahin natin ang ating mga tanim. Titignan natin kung sibol na ba sila lahat. Tapos, lalagyan natin ng Puramax para yung mga langgam, mga insekto ay mapuksa. Ayan. Tara guys, samahan niyo ulit ako at bibisitahin natin ang ating tanim na sitaw. So let's go! So yan na nga guys. Pupunta ulit tayo sa ating tanim na sitaw. Titignan natin kung ano na bang update. Ayan, halos malalaki na sila. Yung iba talaga hindi pa sumisibol. Oh. Wala pa rin talaga yung iba. Siguro malalim yung pagkakahukay. Yan. Pero pwede na naman lagyan yung iba. Lagyan na natin. Ayan. Halos wala pa yung iba. Dito sa part na to, lalaki na ng mga sitaw. Yan oh. Ayan. Oh, lalo na to, malalaki na oh. Yan. Yan, lalo na to, laki. Yan. Pwede na naman siya lagyan ng Puradan. Baka maunahan pa tayo ng mga insekto. Halos may sibol na rin lahat. Pwede na ito lagyan. So, yun nga guys. Halos sibol na naman lahat. So, pwede na nating lagyan ng Puradan. So, let's go. Simulan natin.
So yan na nga, na-applyan na natin ang Puradan. So ito naman, wala pa siyang sibol pero pasibol na rin. Nakikita ko na eh. Yan. <clears throat> Yan, wala pang mga sibol. Pero sibol na rin naman siya sa loob. Yan. Takot yan yung mga langgam. Kasi lason yan. Kaya dapat siya nilalayo sa mga bata. Baka mapaglaruan. Kalay pagkain. Yan. Ito, pag nagtalbos pa to ng mga isa pang dahon, pwede na lagyan ng fertilizer. Yan. Ayan. Pwede na lagyan ng fertilizer yan. Pagka nagdahon pa na isa. Ayan.
So yun nga guys, tapos na natin lagyan ng Puradan ang ating tanim. Palaki-lakihan muna natin ng kaunti. Tapos, tsaka natin lalagyan ng fertilizer. Yung fertilizer na yon para lalong tumaba yung mga puno ng sitaw. Tapos, makailang pabunga naman kung kailangan nating ilagay na fertilizer. Ayan. So ngayon, i-repair ko muna yung ating mga tulos kasi ang iba ay bulok na yung kawayan. Kaya ang gagawin natin, papalitan natin ng bagong kawayan. Ayan. At ito nga, oh, medyo bulok. Bulok na. Hindi medyo pala. Bulok na talaga. Kailangan ng palitan ng ating tulos. Tapos meron pa ditong isa eh. Ito, bulok na rin yung ilalim. Ayan, nanay na. Kaya kailangan natin palitan.
So yan nga guys, napalitan na natin. Siguro naman tatagal na yan. Luma na kasi itong aking balaga na to. Nakailang tanim na ako dito. Kaya bulok na yung ibang kawayan. Ayan.